Alam mo ba ang Serpentina plants o merong tinatawag scientific name Andropamis paniculata ay matagal nang ginamit na herbal medicine lalo na sa Asia? Ayon pa sa pag-aaral, nakapagpapalakas ito sa natural na antibiotic, anti-inflammatory. Kung ika'y madalas sipunin, inuubo o laging tinatamaan ng trangkaso, ang serpentina ay pwedeng makakatulong para palakasin ang ating immune system. Mayroon itong compound na tinatawag grapolide na tumutulong labanan ang bakterya, virus at impeksyon sa katawan. Kaya sa lahat po nating mga kababayan,